Ito ka, sir. Ano bang masakit sa'yo?
Sama po ba kayo?
Itong mga ano ko sir, ah, ankle ko. Ngayon parang, dati kasi nung kabataan, daming tapilok.
Ngayon,
Ngayon, parang pag napipwersa sila, sumasakit, bumabalik.
sumasakit. Pag naglalakad ka, parang may kakaiba sa lakad mo, hindi mo maidiin.
Oo, wala, kahit mag-bas, ah, tumakbo ako, wala akong, parang anytime, parang may biglang sasakit.
Kailan ka ba ba nahuli na tapilok? O kailan yung unang-unang mong tapilok?
Matagal. Matagal na sir.
Hindi mo pinaayos, hinahayaan mo lang.
Eh, yung hilot dati, sir, ganun-ganun lang eh.
Hindi nadali.
Tsaka yung iba, nahahayaan lang.
Kailan, kay, kay, kailan mo natatandaan yung sumakit yan?
Eh, matagal na rin boss eh. Pabalik-balik lang. Last ngayon, last July kasi nagpalit ako ng black shoes ko patrabaho.
Pabalik-balik lang. Mm. Mm.
Siguro masikip ng konti. Sumakit. July twenty-six, twenty-seven, ito yung maga.
Mm.
Nung humupa, ngayon ito naman.
Ba't ganun? Humupa yun nun. Pilay din ba yan? Natapilok din ba yung kaliwa?
Oo, halos magkabilaan.
Parehas?
Hmm.
Ay, <laughs> kaya pala eh.
Kasi boss, siyempre sa trabaho, lakad, tas ito masakit, dito lahat yung bigat.
Mm. Mm.
So nung umupa, parang ito naman yung sumakit.
Eh no, namamaga nga yung paa mo. Kahit may medyas, kitang-kita ko yun.
Oo, boss, maga.
Kaya pala, pag naglakad ka na, medyo hindi mo maidiin eh.
Tsaka boss, ano, parang palipat-lipat. Kunyari, unang araw dito, tas dito, tas dito.
Patingin nga yung mga kamay mo. Tingnan nga yung mga kamay mo. Baka mamaya uric eh. Hindi naman.
Ay, hindi, hindi naman boss.
Sige.
Kasi pinag-aralan ko rin boss eh, kahit nung nag-gym ako, siyempre dapat eh, kinabukasan, masakit na. <laughs> Masakit na yung dito.
Sige, higa ka, hubarin mo yung medyas mo. Ayun, oh, magang-maga. Oh, kaliwa. Mas lalo. Maga siya parehas pero mas malaki itong kaliwa. Ito yung mga nahahayaan, kumbaga na hindi pinaayos yung tapilok.
Oo, boss.
Inaano lang. Sige ma'am, cover nyo para
Oo, para sa trabaho.
video nyo. Maganda, ma-cover nyo lahat yung simula hanggang pagkatapos. Pag ginanito ko, so mas, masakit ka agad.
Dito, dito.
Konting ganun pa lang, oh.
Dito ba?
Oh. Yung kabila, pag ginanito ko, pababa.
Masakit dito. Oo, boss, masakit.
Oh. Sus, konting tabig lang pala, masakit na. Mamaya pag ginanon ko, pag humina na, kasi magang-maga eh. Maga ito, lalo itong kaliwa, mas malaki. Pag ginanyan ko at mahina na, pag napahinga yan, mas maganda na yan. Okay na yan.
Ah.
Okay, relax ka lang.
Yan, gusto mo yung kaliwat kanang paa. Yung. Ah, Yan mga hinahanap natin, yung pagtunog. Ouch. Kikirot-kirot yan sa una. Ganun ang pakiramdam yan. Parang, na, parang nabuhay ulit yung TAPILOK. Pero mga thirty seconds, cool down na yan. Mga thirty seconds, kumikirot, ah, parang nabuhay yung pagkano. Pero habang tumatagal, ganun ang pakiramdam niyan. Sigurado. Isip mo lang. Okay. Gosh, kaya mo na.
Oo, medyo
Kaya na. Ha? Kaya na.
yung mga maga na lang siguro talaga.
Oo. Ngayon, kaya mo na eh.
So, ito na lang yung masakit, eh.
Di katulad kanina pag konting baba. Tsaka pag ginanito ko, oh. Oh. Bang! Okay?
Maga na lang siguro yun dito, maga na lang siguro.
Oo, sir. Medyo lubo pa yung ano mo eh. Ang ganito yan, huwag mo lang babasain. Dire-diretso na yan. Tapos, hanggat maaari, huwag ka muna magbuhat ng mabigat. Kasi saan ba papunta ang bigat?
Pa.
Sa lahat. Papuntang pababa. Ingatan mo muna ng ano, kahit pa paano makapahinga kahit mga to, mga four to five days. Kung magtatrabaho ka, siyempre, okay lang yun, normal lang yun. Tsaka pag mamaya, pag matutulog ka mamayang gabi, para mabilis siyang magano. Kaya no?
Tapos ulan.
Elevate mo lang. Ganyan. Lagyan mo rin sa may ano. Ha? Para hindi mangangawit yung tuhod mo.
Oo.
Hupa na yan. Mawawala yung pamamaga. Kailangan mo lang i-elevate. Okay?
Sige, boss.
Sige. Okay na. Sige. Double TAPILOK.